So mapapansin nyo, nitong mga nakaraang araw, ah, naglabasan na yung mga Halloween Kemerut, no, sa kalsada. Na pag pumasok ka, matatakot ka. Yun nga yung nakakatuwa, no? Yung magbabayad ka para takutin ka nila. <laughs> Pero alam niyo ba kung ano yung mas nakakatakot na lugar dito sa mundo? Alam mo ba? <laughs> Baka di mo alam. So alam nyo guys, ang pinaka nakakatakot na lugar dito sa mundo ay hindi yung mga Halloween party na pupuntahan mo. Ang nakakatakot na lugar talaga is yung lugar kung saan walang nagbago sa buhay mo. Ganun ka pa din. Yung stagnant ka. Yung tipong walang nagbago. Iyong ka pa din. Magagalitin ka pa din. Mabilis ka pa din mainis. Kung magkano yung sweldo mo nun, sweldo mo pa din ngayon. Walang nagbago. Iyon yung nakakatakot na lugar. Yung lugar kung saan stagnant ka na. Yung lugar kung saan walang nagbago sa buhay mo. Bakit? Bakit? Anong problema? Di ba? Anong problema? Bakit walang nagbago? Kasalanan ba niya? O kasalanan, kasalanan niya? O kasalanan nun? Kasalanan ba ng nanay mo? Ng tatay mo? Ng kapatid mo? O ng mga tao sa paligid mo? Kasalanan ba nila? Mga kapitbahay, di nila kasalanan yun. Lalo na pag tumanda ka na, tigilan mo nang isisi sa iba yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo. Ang nakaraan ay nakaraan na. Magbago ka na. Magbago ka na. Baguhin mo na to. Magbago ka na ng lifestyle. Baka dati, nag-a-addict ka. Baka dati, malakas ka manigarilyo. Baka dati, malakas kang uminom. Baka hanggang ngayon, ganun pa din. Lagi mong iisipin na ang buhay natin dito sa mundo, hindi tayo pabata, patanda tayo. So lahat ng ginagawa natin sa buhay natin, merong resulta, either maganda o pangit.
So ano? Anong plano mo? Hanggang dyan ka na lang ba? Hindi ka na ba uli mangangarap? Naalala mo dati nung bata ka, ang dami mong pangarap. Huwag mo nang balikan everyday yung mga bagay na pangit na nangyari sa buhay mo. Pwede yan mabago. Kailangan mo lang gawin is mag-move on, umalis, umalis dun sa lugar kung nasan ka ngayon. Hindi yung literal, literal na lugar kung nasan ka ngayon. But umalis ka sa the same mentality na meron ka ngayon. Ibahin mo to. Mag-iba ka ng lifestyle, ng buhay, ng mga kasama. Baka kasi yung kasama mo dati nung bata ka, kasama mo pa din ngayon. Ibig sabihin, yung dating mga kabisyuhan mo dati, yung mga dating kamaritesan mo dati, kasama pa din ngayon, kaya hindi nagbabago. Baka dati yung buhay mo na lagi kang babad sa panonood ng T V o ng mga movie o kabisado mo na lahat ng mga series na pinapanood mo, kabisado mo lahat, di ba? Alam niyo, ang problema, wala tayong ginagawang desisyon. Kaya nandiyan ka pa din. Gusto mo makaalis dyan. Mag-decide ka muna na umalis dyan bago may mangyari. Last one. Naalala mo dati nagkasakit ka? Nung nagkasakit ka, sabi mo, hindi na ako kakain ito. Iiwas na ako dito. Gagawin ko na to. Mag-exercise na ako. Iiwas ako sa rice. Konti na lang gagawin ko. Konti na lang rice ang kakainin ko. Ba't nung gumaling ka, ano ginawa mo? Bumalik ka doon sa dati. Diba? So may nagbago ba? Wala. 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 Bakit? Kasi nga, hindi nagbago to. So, unang-una dapat natin gawin para makaalis dyan sa lugar kung nasan ka ngayon, sa sitwasyon na nasan ka ngayon, baguhin mo yung mindset mo. Baguhin mo yung lifestyle mo. Sumama ka sa mga tamang tao, lumayo ka sa mga tao na nag, nag, uh, nagtatali sa'yo kung nasan ka ngayon. Sumama ka sa mga tao na makakatulong sa'yo mag-improve. Mga tao na tutulong sa'yo, magsasabi sa'yo ng mga tama na dapat mong ginagawa at hindi ginagawa. So, mahalaga po yan. So, ano yung pinaka nakakatakot na lugar? Pinaka nakakatakot na lugar is yung lugar kung saan ka pa din ngayon. Yung lugar kung saan di ka nagle-level up. Yun yung pinaka nakakatakot na lugar. Bago na tayo.